Muling hinangaan ng mga kilalang musician at performer sa industriya ng musikang Pilipino ang U N T V dahil sa A Song of Praise Music Festival. Samantala, itinanghal namang bilang kampyon sa ASOP Year three Grand Finals ang komposisyong May Awa ang Dios. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Nagpapasalamat ang mga premyadong performer, composer at musician sa Philippine music industry sa pagkakataong maimbitahan sila bilang mga hurado sa Grand Finals ng ASOP Music Festival Year three. Anila, hinahangaan nila ang U N T V sa pagkakaroon ng natatanging programa tulad ng ASOP.
Maligayang maligaya ang aking pakiramdam ngayong gabing to dahil sa meron palang palatuntunan na ganito na nagbibigay daan sa likas na kakayahan ng Pilipino na maglikha ng awitin. Eh, eto pa, tapos ang tema pa, papuri sa Panginoon.
Uh, from beginning to end, uh, and I did not regret a single second being here. It was an unforgettable experience. I don't know what to say. Uh, na-touch ako. <laughs> Parang gano'n. Akala ko it'll be just an ordinary thing for me, like judging a competition. Hindi pala ganun. Na-involve ako bigla. <laughs> Parang na-feel ko talaga siya. Congratulations. Uh, this is something very wonderful. Continue. Ituloy nyo to hanggang umabot kayo ng ASOP ten thousand times more.
Itinuturing naman ni Mister Public Service Kuya Daniel Razon ang ASOP bilang kauna-unahang Song of Praise Writing Competition sa telebisyon.
Kung mayroon mang higit na dapat na pag-alayan ng ating mga tinig, ng ating mga talento, walang iba kung hindi yung pinanggalingan po nito. And I am very confident that this is the very first songwriting contest on T V that gives glory and thanksgiving to God.
Song of the Year. May Awa ang Dios.
Samantala, nagkamit ng plake ng pagkilala at cash prize na limang daang libong piso ang kompositor ng awiting May Awa ang Dios na si Jewish Lyle Robles bilang kampyon.
Ang tanging pag-asang pinanghahawakan, May awa ang Diyos.
First runner-up naman ang awiting Sa Bawat Araw sa komposisyon ni Marlon Nabia.
Sa bawat araw may umaga kay sigla.
Second runner-up ang komposisyong Tanging Gabay ni Ariel Villagonza.
Panginoon, samahan mo akong nagkamali.
At third runner-up ang awiting Biyaya na komposisyon ni Melvin Nabia.
Ang lahat ng iyong mga biyaya, ang lahat ng iyong pagpapala.
Nanalo din bilang People's Choice Award ang awiting Hanggat May Tinig Ako sa panulat ni Ginny Adilan.
Hanggat may tinig ako, patuloy na aawit sa'yo.
At itinanghal si Beverly Caimen bilang Best Interpreter.
Ang tanging pag-asa, pinanghahawakan. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos.
Dahil sa ganda ng mga likhang awitin, maging ang mga hurado sa ASOP Year three Grand Finals umaming nahirapan sa pagpili ng mananalo.
Mahirap maghusga. Mahirap talaga maghusga. Kaya mabuti na lang marami kami.
Hindi naman maikakaila ang galak na naramdaman ng mga kasambahay na nakinig sa mga likhang awitin sa ASOP Year three Grand Finals.
Masayang masaya ako, higit sa lahat. Naantig yung puso ko kasi praising song yun eh. Naririnig mo pa lang, para ka na rin nagdadasal, para ka na rin, basta umaawit yung puso mo.
Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.